Panibagong araw na naman dito sa computer shop ko. Ay, panibagong araw tuloy. Bagong gawa pa nga lang pala to. Mga wala pang customer. Lo, ano ba nagsasabi nito? Hindi ko maintindihan. Maglilinis muna ako ng com shop ko. Hindi ko maintindihan yung sinusulat niya. Wala pa rin napunta sa com shop ko. Sa mga gusto guys pumunta sa com shop ko, bilis punta na. At dyan, para magkapera na kami ng sobrang dami. Huh? Nanghihingi siya ng Robux. Kaya nga po ako nag-aano dito para mahingi ng mga Robux, diba? So, ang here, ang daming computer dito, syempre. Kaya, guys, punta na kayo sa akin, mag-join na kayo sa akin. At sa mga gusto po pumunta sa com shop ko, okay lang po. Basta po ay nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel. Dapat nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel para makapasok kayo sa computer shop ng libre lang, di ba? So, bilis, subscribe na guys.